Kayo dito, sir. Marami kayong kasalanan kung anong pinagawa ninyo sa buhay ninyo. Impyerno kayo. Magkita-kita tayo doon. At huwag kayong matakot,
Alam mo, President Duterte, kung ikaw ay nagpapatay ng libo-libong mga Pilipino at pinaboran ng China, malamang sa impyerno ka talaga didiretso.
sinasabi ko, kung mapunta tayo sa impyerno, marami tayo. At maraming magagandang, so saan na pala nakapunta yung magaganda? Kala punta yan sa langit. Yung magaganda nandoon sa impyerno rin. Kaya ako, pag ako ang namatay, totoo, at magkasabay tayo sa ganun, magparade tayo, punta tayo doon sa trono ni Satanas. Ang gawin ko sa harap ninyo, sampalin ko yung putang inang Satanas na yan at putulin ko yung, ano niya, yung ikog, ay yung buntot niya. Gawain natin balbacoa. Sabayan natin ang inom doon. Wala yan. Okay.
Akala ko sasampalin niya, puputulin niya yung buntot, saka niya siya ang papalit bilang bagong Satanas.